Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, tapatan ng malakas. Sino to? Yan ang tatalakay natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo. Syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang malakas tayo ngayon. Pero syempre, bago ako chumika, gusto ko munang mag-shout out at magpasalamat sa mga ilan nating kaibigan na tumututok dito araw-araw, lagi-lagi. So, eto. Shout out kay Jim Ligarde, Sharon Bastian, Ryan Ventura na from Saudi Arabia, kung di ako nagkakamali, James Baluyot, Ricarbet Elizalde, andyan din syempre si Rick Maitim, Rosario Balendres, The Pageant Cafe by Sir Lemon. So, si Pageant Cafe, meron siyang YouTube channel. Baka gusto niyo mabisita. So, The Pageant Cafe by Sir Lemon. And then, of course, nandiyan din si Noel Sampang. So, maraming maraming salamat. And then, of course, special shout out din kay Madam Henrietta Soledad na meron ding YouTube channel at sana mabisita din natin siya. Kasama niya, syempre, si Madam Jenaline Napaton. And then, of course, kay Attorney Cornelo Dilag na talaga namang tumututok dito lagi. Syempre, sa kanyang partner na si Mervic. So, hello sa inyo. And then, of course, kay Uh, Ninong Perfecto. Baka makalimutan ko kasi lagi siya talagang tumututok dito. And then, of course, shout out din kay Randy Lucas na talaga naman mula noon hanggang ngayon, mahal niya ako. Maraming salamat. So, yon. So, yon. So, pasensya na pala sa kahapon na naghihintay ng live ko. So, magla-live uli ako sa Biyernes kasi busy talaga ang Mama Sam ninyo. Diyos ko, nakakaloka. So, ayun nga, syempre excited tayong lahat sa darating na Miss Universe Philippines twenty twenty-five. Ang balita ko, sixty candidates ang magkukumpit ngayon. Ayun na yung confirm ha. So baka madagdagan pa yan. Baka maging seventy or eighty kasi may mga ilang lugar pa na Hindi pa nila na-announce kung sino yung pambato. Pero for now, meron na silang sixty candidates. Ang dami, no? Nakakaloka. Sana naman wag puro quantity. Dapat may quality din talaga at para makarating tayo doon sa dulo ng competition. Kasi madalas parang ang daming kandidata pero iilan lang din naman yung ano, yung may quality. Balita ko top thirty din daw ang pipiliin nila sa semifinals. Ang dami, nakakaloka. Baka matuloy yon. Baka mag-ala Miss Universe ang Miss Universe Philippines. Top thirty then top sixteen, tapos alam mo yon, top five, mga ganon. So wala pang format na ina-announce. Abangan natin. Pero ito na nga, sa confirm na kandidata, may mga ilang lugar na talagang sinasabi nila na kung mukhang dito manggagaling ang Miss Universe Philippines ngayong taon na to. Isa na nga dito sa mga maiinit na pinag-uusapan ang kandidata na mula sa Cebu versus Laguna. Yes! So, ang mga Cebuana, minsan na nilang napatunayan, hindi lang once, twice, ang kanilang ganda pagdating sa entablado ng Miss Universe. Andiyan dyan si Gazini Ganados from Cebu. At hindi lang yan, ang latest nilang ipinadala ay si uh, Beatrice Luigi Gomez, kung di ako nagkakamali, na nakarating sa top five ng Miss Universe. Kung iisipin mo, ang mga kandidata from Cebu ay hindi talaga basta-basta. Malakas at magaling, di ba? So, napatunayan na nila yan ng maraming beses. So, ano pa ba ang kailangan nila ipruweba sa atin? Kumbaga, legit talagang magagaling ang mga Cebuana, di ba? And then, of course, Laguna Pride. Meron din syempre na nakarating sa dulo ng competition at naging third runner-up sa Miss Universe. Andiyan dyan syempre si Ariella Arida na talaga naman purong Laguna, purong Pilipina at ayun nga, sinabi nga may ibubuga talaga ang mga taga Laguna pagdating sa international pageant. Dahil minsan din naman napatunayan ng taga Laguna nung nakaraang taon sa Miss Earth, nag-first runner-up din, di ba? Ito nga ay syempre si Yllana Aduana. And then ngayong taon na to, sinasabi nila na kung malalakas daw ang kandidata na galing nga dito sa Laguna at saka sa Cebu. At maaari daw ang makasungkit ng corona ay isa sa kanila. Pero guys, tingin ninyo, sino nga ba? Okay, so sino nga ba ang kandidata ngayon ng manggagaling sa Cebu? So sa Cebu, syempre malakas to, si Chela Grace Falconer. Dati na siyang sumali ng Miss Universe Philippines at nakarating sa semifinals. At talaga namang masasabi ko, kung beauty ang pag-uusapan, ay talaga namang may ibubuga ang beauty ni Chela. Magaling din to, pagdat magaling din to pagdating sa communication skills, di ba? At talagang masasabi ko, kabugera din talaga yung ganda niya at ume-eksena.
At ngayon, looking forward ako kung ano ang ipapakita ni Chella Falconer ngayon dito sa entablado ng Miss Universe Philippines. At sinasabi nga ng lahat na ito daw ang pantapat nila dito kay Yana Aduana from Laguna. Alam naman natin si Yana, di ba, na talagang iba din umeksena yan. Actually, maituturing ko si Yana ang isa sa mga pinakamalakas na kandidata ngayon dito sa Miss Universe Philippines. Ayun nga yung kumpiyansa, beauty, body, brain, talagang total package at wala kang masabi. Kung pag-uusapan naman natin yung styling niya, Diyos ko, hindi mo yan pagdududahan dahil alam mong kakabog talaga siya ng bonggang-bongga. Nasubukan na natin si Yana kung paano to umeksena at kung paano niya gusto ipanalo ang isang kompetisyon. Ang tanong, si Yana nga ba mag-uuwi ng corona? At siya nga ba ang kakabog sa beauty ni Chella Falconer ngayong taon na to? Abangan natin. Ako sure ako na si Yana much better more than kay Chella. Pero hindi mo rin pwede i-underestimate yung galing na meron si Chella kasi talagang iba din talaga ang babaeng to. Umi-eksena din niya ng bonggang-bongga. Kaya abangan natin yan. Pero eto pa, si Eloisa ng Laguna ay isa din sa mga pinag-uusapan na malaki din yung chance na makuha ang corona ng Miss Universe. Totoo naman yun. Diyos ko, maganda din talaga yung babaeng to. Yung alam mo yun, sa newbies, isa siya sa mga nakikita ko na nako, wag mo i-underestimate ang beauty niya dahil pwedeng siya ang maipadala natin sa Miss Universe kasi tangkad, body, beauty, and brain, talagang total package din. And then, ito nga, itinatapat nga itong si Eloisa sa pambato ng Cebu City na si Gabriela Carvalho. No, Car, ano, Carvalho. So, sabi nila, maganda daw si Cebu City at magaling at matalino din. Pero, ayun nga. So, ang pantapat nila dyan ay si Eloisa. So, sa tingin ninyo, sino ang magpe-penetrate hanggang sa dulo? Ako parang feeling ko, mas malaki yung chance ni Eloisa kesa kay Cebu. Pero depende pa rin kung ano ang ihahanda ni Cebu sa laban niya sa Miss Universe Philippines. Maaaring gulatin tayo ni Cebu sa mga magiging eksena niya dito. Dahil willing ang Cebu na suportahan ang kandidata nila ng one hundred percent at maaaring makarating talaga sila sa dulo ng competition. So, looking forward ako at excited ako sa ipapakita ng pambato ng Cebu. Pero sa ngayon, nakikita ko sa kanilang dalawa, sino nga ba ang malakas para sa akin ha? Sa walang halong bias kasi taga Laguna ako. I love mga Cebuana at naniniwala ako sa mga Cebuana, pero aminin natin, mas malakas ang laban ngayon ng mga taga Laguna in terms of beauty, Body and brain. Talagang masasabi mo na ang beauty ng mga taga Laguna ngayon na ilalaban nila dito sa Miss Universe Philippines ay masasabi ko na pwede na talagang dalhin sa international stage. Yung tipong konting pihit na lang, ready na sila. Yung wala kang poproblemahin. Malakas si Eloisa, pwede din talaga siya ang makapag-uwi ng corona. Yung height niya, yung appearance na ipinapakita niya ay isa to sa mga tinik talaga sa mga magiging kandidata ngayon dito sa Miss Universe. Either Yana Aduana, maraming nagsasabi na pwede din itong maging Miss Supranational or depende talaga sa laro niya. Pero parang feeling ko hindi sasalang dito si Yana Aduana na magpapatalo lang ng ganun-ganon. Pero tignan natin kung sino nga ba ang kakabog. So, naniniwala ako, isa sa mga taga Laguna, Yana or Eloisa ang pwedeng makapag-uwi ng corona ngayong taon na to. Kaya nakikita ko, mas malakas ang laban ng mga taga Laguna para sa corona ng Miss Universe Philippines kung ikukumpara ko sa Cebu. Sa nakikita ko lang sa ngayon. Pero depende pa yan sa magiging laro ng bawat kandidata kasi hindi pa naman nagsisimula ang competition. Ito ay obserbasyon lang natin sa nakikita natin na ipinapakita nilang lakas, appearance, at saka yun nga. Hindi pa naman sila talaga yung nagkukumpete. So abangan natin pag nagsama-sama na sila. Pero ikaw guys, tingin mo, kanino nga bang lugar ang makakapag-uwi ng corona ngayong taon na to dito sa Miss Universe? Possible ba sa mga taga Cebu or possible sa Laguna? So tingin mo, Laguna or Cebu ang pwedeng makapag-uwi ng corona ngayong taon na to? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. Diyos ko, nakakaloka, di ba? Kung iisipin mo talaga ang bawat lugar ngayon ay palaban. Pero syempre, mararamdaman mo rin talaga kung sino talaga yung malakas talaga yung appearance. Yung tipong sa mga napapanood natin sa social media, yung tipong parang feeling mo, masusure mo siya na ay pwede talaga to ilaban. In fairness sa mga taga Laguna ngayon, ang lakas talaga nila. Pero ang mga taga Cebu, nako, palaban kasi din to eh. Kaya parang feeling ko paghahandaan din naman nila. So siguro kailangan talaga nila na mag-prepare kung talagang gusto talaga nilang masungkit ang corona ng Miss Universe Philippines, and then who knows, di ba? So yon. So guys, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Paalam. Thank you guys.